Igan at Connie, good morning.
Good morning. Good morning, Miss Connie Igan. Good morning.
Ayan.
Ayan, ang daming kailangan daw sagutin ng ano 'no, Bureau of Immigration.
Na, oo. Uh, ano, may, may bago na ba kayong maaring sabihin sa Senado?
Mm-hmm.
Kasi Senado mga nagtanong.
Yes, mm.
Uh, yung, yung dinaan ng ruta nitong si dismissed Mayor Alice Guo.
Deadline pa nila.
Uh, although tiniyak ni Dana, walang kasabwat na taga-immigration dito.
Mhm.
Pero yung ruta ba? Uh, na, ano bang naging problema?
Ma- mas malinaw na ba?
Ba't nag, masyado daw matagal bago kayo magbigay ng report sa komite ng Senado? Miss Dana.
Yes, kung matatandaan po natin, nagkaroon ng leadership change ang Bureau of Immigration at the time na pumutok po itong um, case um, ni Alice Guo.
Hmm.
Immediately po, once um, Commissioner Viado assumed office, he continued the investigation dito po sa case ni Alice Guo, both sa ano ah, both sa formal channels at saka sa back, uh, sa ano sa um, informal ways.
Mhm. Backdoor, mm.
Yes, yung ating po uh, mga kinakausap doon sa ating mga counterparts. Um, the difficulty that um, the management faced is that nagkaroon din ng changes dun sa ibang bansa natin, sa mga counterparts natin.
Hmm.
We cannot say if it's related or not doon sa case ni Alice Guo. But yung mga bansa pong dinaanan ay may <laughs> mga leadership changes din because, um, yes, at the same period that this issue happened.
Mhm. Ah, nagkaroon din.
Um, bukod po dyan, may mga nakuha po tayo na information doon sa ruta niya.
Mhm.
Um, but we have not yet received um, confirmation doon po sa mga partner or sa doon sa mga um, uh, other uh, immigration uh, uh, agencies sa ibang bansa.
Oo. Kasi, Ma'am Dana, pag hindi natin agad natukoy ang kung sino nasa likod yung ruta na yan, eh marami pa tayong kriminal na <laughs>
Mauulit 'yan, hmm. Ulit-ulit lang.
Mm-hmm.
kumikita siguro yung uh, travel agent na yan.
Hmm, 'di ba?
<laughs>
Totoo po. At saka at this moment, siguro hindi natin masasabi kung hindi na ginagamit yan o ginagamit pa yan. Kasi doon po sa pag-aaral na ginawa ng I A C A D, uh, meron pong mga uh, areas ng Pilipinas na ginagamit upang illegal na makapagbiyahe.
Oo.
Mm.
These are parang um, umaalis po sa mga bangka na maliliit at nag-island hopping.
Oo.
At ito po ay maaaring gamitin. This is not covered or monitored by immigration because this is not mga formal po na paliparan. But dun sa recommendation ng I A C A D, um, there needs to be efforts or extra
Hmm.
So,
efforts of the L G Us and on the part of the L G Us and um, local law enforcement agencies para mabantayan po itong mga shores na ito na nagiging escape route.
oo. Yung, yung, yung ruta bang pinag-usapan natin, Tawi-Tawi, papuntang Malaysia, tama ba?
Meron pong Tawi-Tawi, meron pong mga route dyan sa Palawan.
Kasi may impormasyon pakikum Opo, may impormasyon pakikumpirma na yung ruta ni Alice Guo, yun din yung ruta ni Attorney Harry Roque para makatakas ng bansa. Tama ho ba, Ma'am Dana?
Ayoko pa pong magsalita ng tapos, pero it seems like it po. Yun po yung
Hmm.
Parang pareho. So, so yun nga, posibleng yung travel agent ni <laughs> Alice Guo tsaka ni
nakikita natin sa analysis natin.
So alam ni alam nila, oo, alam nila, mm.
Harry Roque, iisa, di ba? Kaya nga, kailangan talagang sama-sama magtulungan tayong malaman itong rutang ito.
So
Yes, that's true po.
Ma'am Dana.
That's true po.
Oo.
Mm, pero so so ganito, ah, may binigay sa inyong palugit si Senator Risa Hontiveros, ah, aabot ba kayo doon po sa palugit na tama ba fifteen days, eh, tumatakbo na ho yan, eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, meron na ba kayong definitive na mga maibibigay na report by then?
Lalo na may transition yata doon sa mga bansang counterpart nyo.
Yes. Mm.
Naka-ready naman po yung information na nakuha natin. There are concrete information, there are intelligence information, but meron na pong storya na nabuo.
Oo.
Meron po tayong nakikitang ruta
Okay.
Ano po yun?
na ginamit at yun po ang isusumite natin sa opisina po ni Senator Hontiveros.
Okay.
Me meron na bang ano, ah, sabi niyo meron na kayong isusumite. So ready na kayo, ah, magbigay ho ng pahayag?
Um, at this point po, meron pong information, but siguro masasabi pa natin that there needs to be more concrete information para mas mabuo po. Pero hindi natin masasabi na walang alam or um, hindi, hindi alam ang dinaanan.
Hmm. So by by land o by air, ano ho bang dinaanan na ruta?
Um, doon po sa ating uh, mga nakuhang information, mukhang by water po, dumaan, palabas po ng bansa.
By water.
Hmm.
Okay. Yung protector ba nakapwesto o uh, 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 gusto kong malaman ka, local local executive ba?
Sinong may kasabwat? Oh.
Uh, paano, Ma'am Dana? May mga personalidad bang nasa likod nito?
Pakasabwat po or mga personalidad, wala pa po tayong concrete information about that.
Wala pa. Opo.
Yun ang dapat meron.
Pero we don't think it's just one person.
Ang ang gusto, oo. Okay.
Mm.
Sabi niya walang kasabwat sa immigration, pero paano po masasagot na pagdating nila doon sa mga lugar, no?
May tatak, eh, oh.
Oo, na tinanggap yung pasaporte nila eh.
Mm-hmm.
Oo.
May point of uh, exit uh, sa immigration naman ng counterpart ninyo.
Mm.
Um, doon po sa ibang bansa, hindi po natin masasagot kung ano po ang kanilang mga polisiya when it comes to receiving um, uh, people.
Polisiya. Okay. Okay.
Pero nakita po natin na wala ring stamps ang mga pasaporte po ni na Alice Guo from the Philippines.
Ah, wala. Oo.
Okey, pero kung nababanggit niyo po ma'am 'di ba na meron naman kayong maisusumite na 'di ba, ah, confident naman ho kayo doon sa report na yun. Is it going to change, um, yung ating pong magiging patakaran kung saka-sakali dito ho sa mga ibang paliparan? As you said, may mga efforts dapat ang mga L G U para maging katuwang ninyo sa ganito pong mga ah, problema ninyo, 'di ba? Lalo na ang dami ho kasing lagusan sa ating bansa eh, 'di ba?
Mm-hmm. Um, there are efforts po, may mga naisalang na po tayo ng mga efforts even before um, this uh, palugit po na binigay ng ating butihing senador.
Ng Senado, oo.
Uh, uh, senador. Um, and siguro doon sa report natin, isasama po natin yan yung mga previous efforts po natin para um, uh, inform din po ang Senado doon sa mga actions about um, backdoor
Oo.
Mm.
travel.
Okay.
Sa- sabi ni Senator Risa Hontiveros, magrerekomenda siya na magregodon kung sakasakaling hindi talaga siya satisfied din dun sa ibinigay po ninyong ah, resulta, no, ng investigation ninyo dito. Um, ano hong usap-usapan niyo dyan ngayon sa B I? Ano ba ang magiging um, ah, direksyon?
Um, we understand po the frustrations of the good senator, and it is um, naintindihan po natin yan dahil of course, um, this case is really uh, even more frustrating, I guess, for us.
Mm-hmm.
Kasi uh, the immigration is being uh, pointed as uh, the source of this problem despite it not being under um, the areas of immigration. Kaya gusto din natin up to the end, we see this through. Malaman din natin lahat po ng mga detalye about this para magkaroon po ng linaw at uh, hindi naman sa exoneration, no, but para maturo at makita at makasuhan po yung mga totoong may sala dito sa
Mm.
Mm.
case na to.
Okay. Si Attorney Harry Roque ba natuntun nyo na, Ma'am Dana?
Nasa Japan pa ba?
Japan ba?
Do you have information po kung uh, na lumabas siya ng bansa illegally, na meron po siya mga pinuntahan like Japan and Dubai? Um, there was attempt to go to the United States but did not push through.
Mm-hmm.
Okay.
Um, may natatanggap pa po tayo na information from our counterparts na uh, dun sa mga movements niya po abroad.
Okay. Yung yung rutang sinasabi ni na Alice Guo at Harry Roque, ah, nakipagtulungan na ba tayo sa ilang otoridad para mas mahigpit pa? Sarahan na yung ruta na yon? Ah, may ban- bantay sarado na ba?
Oo nga.
Yes, nung um, Nobyembre po nag-conclude ng study ang uh, uh, Interagency Council Against Trafficking tungkol dito sa mga ruta na to.
Ah. Okay.
So doon po, pinuntahan po mismo ng mga miyembro ng IACAT yung um, mga sinasabing backdoor route para matighten po itong mga areas na ito.
Oo. Okay.
Sabah ho ba yan?
Um, yes, isa po yan doon sa mga tinitingnan na mga posibilidad na uh, ginagamit.
Na may, re- re- may regular na ruta dun eh.
Pero ang pero oo nga po, yun yun nga itatanong ko eh.
Mga Pinoy. O F W.
Kasi ang tagal-tagal na ho niyan. Kami nga alam namin eh, 'di ba, na napag-uusapan yan.
Oh, na-cover na natin yan eh.
Bakit hanggang sa dumami ho itong kaso na halimbawa naging sensationalized lang itong kay Alice Guo, kay Harry Roque. Bakit ngayon pa lang tayo parang nagkakaroon ng ah, pagpunta doon o pagbibigay po ng mga siguro dagdag na tauhan siguro mula po sa inyo para makita, no, yung safeguards natin doon?
Yes, um, <clears throat> siguro hindi ko lang po masagot on my end because this is um, the jurisdiction of the local government units kung ang mga pampang po nila ay ginagamit illegally. But yun nga po, because na-highlight itong kaso na to, even yung mga trafficking victims po ah, nung mga nare-repatriate sila, may mga information na sa mga ganitong areas po sila
Mm. Yes.
Okay.
sumasakay ng bangka at nag-island hopping. Kaya in-elevate po ito sa IACAT at doon po nag-conduct uh, po ng uh, study and enforcement ang IACAT.
Sana mm. O sana naman meron ng kahinatnan yan.
Oo. Okay.
Yung layover naman, 'di ba?
Tama. Ma'am Dana, lipat nga ako doon sa Korean Pogo Boss.
Mm.
Uh, sabi ng B I, uh, nakatakas. Uh, pero sa C C T V, parang may nag- nag-aabang na getaway vehicle.
Mm-hmm.
Ano na ba information ninyo?
Yes. Initially po, ang report ng mga uh, escorts, mga personnel po natin during the hearing.
Ma'am Dana?
But after the investigation, nakakuha po ang ating opisina ng kopya ng C C T V kung saan po nakita na hindi po ito basta nakatakas at nakatakbo galing C R.
Oh.
Meron pong um, masasabing assistance na nangyari.
Yan ang oo. Mm.
Kaya ito pong mga tauhan na ito ay uh, na-inquest na po actually, um, maharap din po sila sa criminal cases, administrative cases, at yung mga contractual po, tinanggal na po agad, terminated po sila sa trabaho.
Ah. I- ilan ho ito?
Binabanggit natin tauhan ng immigration yan.
We're looking at yung mga escorts po, tatlo po yun, isang driver at dalawang escorts, but we're expanding po at least to include around um, six personnel dito sa investigation na to at saka dun
Hmm.
Okay.
sa mga kaso po na final.
Galing B I po silang lahat?
Yes, tama po kayo.
Okay. Okay, pero ito, ah, sabi nga ho, bakit ba kailangan may layover to begin with, but hindi direct flight ah, from Philippines to China? Kasi doon parati palang nagkakaroon ng, kasi 'di ba pagka may layover sa isang bansa, katulad ho ng Hong Kong halimbawa, doon nagkakaroon ng takasan.
Mm-hmm. Um, sa deportation po, um, once ang individual ay outside the Philippine soil already, we consider this a successful deportation. Siguro misnomer yung sinabi or yung, yung term na nakatakas, because nakatakas would mean that the individual was not able to be deported.
Opo.
Um, sa atin po, once lifted ang eroplano, lumabas na siya sa bansa at we have blacklisted him already. Hindi na po siya makakapasok pabalik sa Pilipinas. We consider the deportation as successful kasi wala na po siya sa Philippine soil at yun po ang jurisdiction ng um, bansang Pilipinas.
Pero pero ma'am, ang nagpatakas or nag so so it seems no na tumulong sa kanya mga taga B I din eh.
Um, are we talking about po the deportation? Yes.
Opo, yun dun sa ano, ah, pagpapaano ho dun sa mga POGO. Papaano ho ba yun? Sabi ninyo may mga mm, connecting flights.
Ah, yes. Sa connecting flight po, ang Yes, ang procedure po kasi we board the individual sa eroplano and after that po, hindi na po yan uh, minomonitor ng opisina natin because the goal is really to uh, remove the person from the country and block his entry sa Pilipinas. Hindi po siya tumakas per se because if the individual has been um, deported already, wherever he goes in the world is not within the jurisdiction or the purview of the Philippine government because um, the goal of the Philippine government is to remove that person from the Philippines and from nowhere else.
Abi, immigration. Oo. At uh, additional information lang, Mare, uh, lahat ng pinapadeport pala natin, hindi, hindi tayo ang nagbabayad.
Mm. Tayo nagbabayad. Ano, ah, hindi ba? Hindi na, oh.
Di ba, Ma'am Dana, hindi, wala tayong ginagastos sa kanila, kundi yung bansang, uh, oo, kung saan sila origin, tama ba?
Country.
Ah, hindi po dapat ang Pilipinas ang nagbabayad ng
Hmm.
Hmm.
gastusin ng deportation nitong mga ito dahil napakarami po ito at malaking gastusin po. Ang cost for deportation is um, uh, uh, spent po by the individual himself kasi siya po yung violator, so siya po ang dapat gumastos dun sa sarili niya.
Okey.
If hindi po niya kaya na sustentuhan ang kanyang sarili, tumutulong po yung kanyang embahada para mabigyan po siya ng assistance. But the cost will be for them and not po for the Philippine government.
Mhm. Ma'am, sandali lang ha, ako'y ano, hindi lang ako mapakali dun sa sagot po kasi na nabigay niyo kanina na once makaalis na sa bansa ay hindi na natin responsibilidad yung, ah, pinapaalis natin, ano?
Mm-hmm.
Pero 'di ba failed pa rin yun kasi hindi nakarating doon sa original na bansa, 'di ba, na dapat ay pagdedeporta natin. Hindi ba nakakahiya nga dahil sinasabi ng China, bakit kasi na, na, na nagkakaroon pa ng layover, bakit hindi na lang idiretso sa kanila? And of course, given that, uh, follow up lang din, pagka napunta sila sa China, hindi ba mas mag-, masesecure din tayo na hindi na sila magkakaroon ng ano pang illegal na gawain ah, para makapasok muli in some other cases dito sa ating bansa dahil alam naman natin napakabilis din naman makapasok ng ibang mga dayuhan dito.
Hindi, ma- ma- malinawan yun. Sino ba kumuha ng ticket? Kasi kung hindi tayo nagbabayad, sila dapat, di ba?
Mm.
Yes, the individual po. Siguro to um, clarify po, two cases po yan. Um, kapag ka ang subject of deportation is a fugitive, diretso po yan doon sa kanyang bansa at meron pong escort from the Philippine side.
Mm-hmm.
Um, there's also an escort from the um, Chinese side.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun po ay nagtitake ng um, uh, special siguro um, consideration when it comes to going out of the country kasi may monitoring talaga yan.
Both, oo.
Person na kailangan niya puntahan.
Naku.
Oh.
Oo, naku.
Regular deportees. Sa regular deportation po kasi lahat po yan, halo-halo po yan. May overstaying, may working without permit, um, all the immigration violations. The violation is in the Philippines.
Oo.
So wala pong considered violation sa kung saan mang bansa dahil hindi po siya um, uh, fugitive.
Mhm. So,
So the goal is to remove the person from the Philippines.
so paglilinaw lang ho, itong Pogo Boss, regular depu- ah, deportee po sila?
Yes, kasi wala po tayong nakukuhang information from their government that these are fugitives from justice.
Okay.
But if they are tagged by their, kasi wala po tayong delineation who is boss or who is not.
Oo.
We do not have information of that. Ang sa atin po, these are all deportees. But if
Alright.
Okay.
the Chinese government or the Chinese embassy tags them as a fugitive because they are bosses or whatever reason, we um, nahatid yan papunta po sa kanila uh, mismo.
Diretso na. Agad-agad. Inaabangan na nila yan. Okay. Ma'am Dana, salamat.
Anytime po. Good
Thank you po. Thank you.
Good morning.
morning.
Dana Sandoval, spokesperson ng Bureau of Immigration.